Excuse.
O, Hannah, ba't nandito ka?
Ah, kanina pa ako nandito. Pinakain na namin si Billy. Gusto mo ba kumain? Kain ka muna, yun, oh.
Ah, hindi. Sige na. Busog ako.
Hindi ba kayo nagkaayos ni Cristy? Sabi ni Kwago, doon ka galing.
Hindi pa daw siya handa makinig sa akin. Ang problema, nakisawsaw na naman yung ex niya.
Nag-away na naman kayo ni Jordan?
Babanatan ko nga sana kaso pinigilan ako ni Cristy. Pinaniwalaan pa niya yung hayop na yun.
I'm so sorry na nag-cause ako ng tension sa inyo ni Cristy. That wasn't my intention. Pero alam mo, naiintindihan ko si Cristy eh. Kasi alam mo, kaming mga babae, minsan talaga, kailangan namin ng time sa sarili namin para magkaroon kami ng sarili naming realizations. Tapos, pag okay na kami, kami na mismo yung lalapit sa inyo. So I think, mas better kung mag-focus ka sa anak mo. Kailangan ka ni Billy ngayon. Mas kailangan ka niya.
Pupuntahan ko lang si Billy.
Kausa?
Hi, Cristy. Matagal-tagal na tayong hindi nagkikita.
Ah, eh, Kausa, sigurado naman po alam niyo kung ano yung pinagdadaanan namin ni Leon ngayon.
Oo nga, pero magmula nung lumabas si Billy ng hospital, hindi ka na niya nakita. E di siyempre nagtataka na yun.
Gusto ko naman po kasi talagang dumalaw.
Dumalaw ka rito bukas. Alam mo kung bakit? Wala dito si Leon. Ah, maghahatid siya ng sasakyan ng kliyente niya sa Alabang. Pumunta ka rito para magkausap din tayo.
Sige po, Kausa. Punta ako. Salamat ah.
O sige, Cristy. Asahan kita bukas, ah. Bye.
Kausa!
Ay, kabayo! Muntik na mahulog ang...
Sorry, sorry.
Huwag mo akong ginugulat ng ganyan, ha?
Hindi. Kausa, bakit niyo pinapapunta si Cristy dito? Di ba ang usapan, bibigyan muna siya ng space ni Leon?
Gusto ko kasi magkaayos na silang dalawa. Hindi ako naniniwala na yung space na yan ay kailangan para magkasundo sila. Yang space sa pagitan ni Leon at tsaka ni Cristy, merong gustong sumingit. Yun yun.
Ay, kabayo!
Napainom ko na po ng gamot si Billy.
Kausa, narinig ka ata.
Ayun ngayon.
Billy?
Anong ginagawa mo rito? Sino nagpapasok sa'yo?
Ah, si Kwago po pinaakyat ako.
O, eh, bakit ka nandito?
Nabalitaan ko po kasi yung nangyari kay Billy. Pasensya na kayo ha. Ngayon lang ako nakadalaw kasi may inaasikaso akong kasal ko. Pero syempre po, concerned pa rin po ako dun sa pamangkin ko. Kamusta po siya?
Nang maaksidente siya, naapektuhan yung pag-iisip niya. Hindi rin siya makapagsalita, hindi rin siya halos makakilos, di siya makalakad.
Oh my God, paano po yun? Hindi na po siya gagaling?
Kaya siya tinetherapy ngayon, sabi ng doktor, baka matagalan pa daw. Matatagalan pa bago siya makabalik sa dati.
Huwag kang mag-alala, Billy. Pagpe-pray kita. Hmm. Sige po. Mauna na po ako. Dadalaw na lang po ako ulit.